Mm. Magandang umaga, mga kapanalig, mga, mga kapatid, ano? May gusto lang ako na makita nyo ngayong umaga. Uh, may mga tinawas tayo sa papel. Uh, kagabi pa kasi nagpapatawas tong mga to, no? Eh, ayun, tinawas na natin ngayong umaga. Ngayon gusto ko makita ninyo yung mga resulta ng mga tawas nila sa papel. Yung isa, ito kinalabasan ng kanyang tawas sa papel. Lalo na yung may mga third eye sa inyo, no? Mga bukas ang third eye. Ayan, gusto ko makita niyo yan. Zoom natin ha, para makita nyo. Yung isa yung kinalabasan ng kanyang tawas sa papel. Uh, andyan ang pangalan niya, pero hindi ko na ipapakita para di naman mabulgar. Ano? Yan yung kinalabasan ng kanyang tawas sa papel. Kung, kung makikita nyo, no? Turo ko ha, ito yung ballpen, tignan nyo. Ito yung mata niya, oh. Ayan yung mata niya. Mata, ilong, bibig. Bibig, ilong, mata. Hindi ko lang ma-distinguish kung ano to, kung diablo ba o engkanto. Ayun yung isang mata niya, oh. Kasi may napapansin akong sungay, no? Parang sungay ito, eh. Oh. Parang sungay. Pero isa lang ang maliwanag dyan, no? Ano ba yun? Ano bang ginagawa ng cellphone ko? Tignan nyo nga kung nakaano ako. Naglolo ko to cellphone ko eh. Nga, sandali. Ayan. Slow connection kasi. Namatay.
Wala eh. May na signal.
May nasignal, no? Ayan, ano? Nag-slow connection siya, oh. Mukhang unggoy. Ayan, ayan. Slow connection. Baba natin na lang. Tapos tong cellphone ko naman, ayaw mag-zoom. Ayan, baba ko na lang para makita nyo, no? Ayan. Yan ang itsura niya, oh. Hmm. Yung kinalabasan ng tawas siya sa papel, ano? Mapapansin mo, yun yung mata niya, oh. Mata, ilong, bibig. Bibig, ilong, mata. Parang may sungay pa nga. Yan ang kinalabasan. Meron pa kayo ipapakita sa inyo, no? Yung isa pang tinawas natin sa papel. Ayan yung pangalan niya. Ito, hindi ko na ipapakita para hindi siya ma, hindi siya mabulgar. Itong isa naman, uh, tinawas din natin sa papel.
Medyo abstract siya, no? Abstract siya. Diyan sa larawan na yan, yung tawas sa papel nung isang yung nagpatawas, kanyang pangalan niya, hindi ko na rin papakita para di mabulgar. Dalawa nakikita ako dyan. May nakikita ako matandang babae dyan eh. Tignan, uh, turo ko ha, tingnan natin kung makikita nyo, no? Yun yung mata niya, oh. Mata, mata, ilong, bibig, ano? Bibig. Parang matandang babae, no? Pero pag ina- inikot mo sa ibang anggulo yan, may makikita kang bungo dyan. Ayun yung bungo, oh. Nasa likuran ng mukha na to. Ayun yung bungo. Ayun yung mata niya, oh. Mata, mata, ilong, bibig, oh. Di ba nakikita nyo? Yung nasa likuran, itim na bungo. Bungo siya, oh. So, ibig sabihin, itong matandang babae na to, mambabarang to, di ba? Barang. Itong babae na to, nakikita akong babae dyan, kung nakikita nyo rin, ano? Ibig sabihin, mambabarang. Meron pa ngang isa pang imahe sa likuran na nakasilip, no? Ayun yung mata niya, oh, nakasilip. Ayun yung mata niya, tapos parang labas yung dila niya, di ba? Labas yung dila niya. Parang may kasama pang aswang tong mambabarang na to. Kasi labas yung dila, oh. Di ba? Yan ang kinalabasan ng tawas niya sa papel. Meron pa tayo isa. Uh, ipapakita ko rin sa inyo, no? Meron pang isa na tinawas natin sa papel din. So, ito naman yung kinalabasan ng kanyang tawas sa papel. Ayan. Ito naman, sa isang isang tawas sa papel naman na to, yung imahe naman nito, mapapansin mo parang meron, meron matanda rin ako nakita dyan. Ayun yung matanda, oh. Tingnan nyo yung dulo ng ballpen, ha. Ayun yung mata niya, oh. Mata, mata, ilong, bibig. Medyo naka, nakabuka yung bibig niya, no? Parang mukha, itsura siya unggoy, no? Parang unggoy yung itsura niya, eh. Ito yung bibig niya, ilong, mata, mata. Tapos mapapansin mo ang buhok niya, uh, maikli lang. Parang ang buhok niya, parang hanggang tenga lang yung buhok niya na kulay puti na. Ayan, ito. Ito, to, matanda. Ayun yung mata niya. Mata, mata, ilong, bibig, ano? Mapapansin mo, matanda. Hindi ko lang ma-distinguish din to kung babae man o lalaki kasi ikli nga ng buhok, tas puti pa. Pero isa lang ang kumpirmado dyan, no? May gambala is spiritual. Yan. At meron din yung kasama yan, ha? May kasamang, itong matanda na to, may gabay na dyablo to. Mapapansin niyo yung pagmumukha ng matanda na to, may mukha ng dyablo sa baba. Ayan yung dyablo. Tingnan niyo mabuti, ha? Yung dulo ng ballpen. Medyo naka-side view yung dyablo, eh. Ayun yung mata niya, oh. Mata, mata, ilong, bibig. Mapapansin mo yung mukha na yan, may sungay na maliliit yan. Ayun yung sungay niya, oh. Sungay, sungay. Dalawang sungay. So mapapansin mo, itong matanda na to, may gabay na dyablo. Ito yung dyablo sa baba. Ito yung mukha ng matanda sa taas. Ito naman yung mukha ng dyablo sa baba. So yan ang kinalabasan ng tawas sa papel ng isa pa nagpatawas. Di ba? Matanda na may gabay na dyablo. Malamang sa malamang yan, mangkukulam mambabarang yan. Yan ang pangalan niya. Hindi ko na rin papakita para di naman mabulgar.
Ayan. May papakita pa ako sa inyo. Meron pang isang nagpatawas sa papel. Kagabi pa tong mga to eh. Ngayon ko lang naasikaso. So meron pang isa. Ito naman. Ito yung isa naman na imahe nung isa pa na nagpatawas sa papel. So may nakikita rin ako dyan, ano? Uh, kung nakikita nyo rin, turo ko na lang, no? Uh, ayun yung mata niya, oh. Mata, mata, ilong, bibig. Bibig, ilong, mata, mata. So, ah, uh, kung mapapansin nyo, medyo mabuhok din siya, no? Nakikita nyo ba? Nakikita nyo? Nakikita nyo ba? Ayun yung itsura niya, oh. Ayun yung mata niya, oh. Mata, mata, ilong, bibig. Bibig, ilong, mata, mata. Medyo mabuhok siya, no? Kaya, masasabi natin na sa kakahuyan o sa mga uh, uh, kalikasan, no? Katira. Mabalahibo masyado. Yan din ang kinalabasan ng tawas niya sa papel, tong isa. At eto naman, tong huli, gusto ko makita nyo to. Ito naman ang kinalabasan ng tawas sa papel nung isa na nagpatawas. Okay? Abstract to ha, abstract. So may makikita tayo dyan na uh, imahe ng babae at imahe ng matandang lalaki na uh, para siyang ano, para siyang ermitanyo, no? Para sa akin, para siyang ermitanyo. Parang ermitanyo. Kung mapapansin nyo, yung unang muka ng tawas sa papel na to, sino ba to? Ayan, uh, basta lalaki yung nagpatawas, no? Lalaki. Ngayon, kung mapapansin nyo sa tawas sa papel na ito, abstract din. May dalawang muka, ay may, may sa isang muka may dalawa, no? So ituro ko sa inyo una yung una ko nakita diyan na ermitanyo. Yung mukha ng ermitanyo naka side view, ayun yung mata niya. Tignan nyo maigi ha. Tingnan nyo yung dulo ng ballpen. Ayan yung naka side view yung ermitanyo na matandang lalaki, no? Matandang lalaki. Ayun yung mata niya, oh. Mata, ilong, bibig. Meron siyang bigote at balbas. Naka side view. Medyo mahaba yung buhok ng matandang lalaki. Although alam natin na mahaba yung buhok niya, ito yung buhok niya, buhok. Pero mapapansin mo meron siyang bigote at balbas. Puti na yung bigote at balbas niya, no? Okay, kita nyo ba? Nakikita nyo? Ito yung bibig niya na may bigote, may balbas. Ito yung ilong niya na matangos kasi naka-side view siya. At ayun yung mata niya. Di ba? Kita nyo? Naka-side view yung matandang, uh, matandang lalaki, parang ermitanyo. Ngayon, sa loob ng pisngi niya, may papapansin pa kayong isang imahe. Ayun yung mata, oh. Uh, mata, mata, ilong, bibig. Engkanto elemento, no? Nandoon sa mukha niya, sa pisngi niya. Pag tumingin ka naman sa taas, may makikita ka pang babae dyan. Ayun yung mata ng babae, oh. Mata, mata, Kita nyo? Ayun yung mukha ng babae, oh. Mata, mata. Tapos ito parang ilong niya, bibig. Ayan, may babae dun sa gilid. Di ba abstract? Ibig sabihin, pag ganyan, ganyan ka-abstract ang tawas sa papel, ibig sabihin, uh, hindi sila nag-iisa. Marami sila. So, pinagsama-sama lang yung mukha nila sa isang papel, kaya medyo abstract. Kaya, uh, maraming mukha kasi, marami kasi sila. Pero kung iisa lang yung gumagambala, kitang-kita, buong papel na yan, isang mukha lang yan. Pero dahil marami sila, nagiging abstract yung larawan ng tawas sa papel, kamukha nito. Ayan, tignan nyo mabuti. Di ba? Tignan nyo yan. Ayan yung, ayan yung matanda, oh. Ulitin ko, ayan yung, ayan yung mata ng matanda, matandang lalaki, parang ermitanyo. Ayan yung mata niya, naka-side view. Mata, ilong, bibig. May bigote siya at balbas. Kulay puti na yung bigote at balbas niya, no? Ayan, oh. Ayan siya. Ayan. Kita nyo yung mukha niya, naka-side view. Ayun yung mata niya, naka-side view siya. Mata, ilong, bigote at balbas. Pag inilabas mo yung isang mukha na yan, may makikita kang babae dyan. Ayun yung babae. Oh. Mata, mata, ilong. Ayan, may kasama siya. Tapos bukod dyan, may makikita ka pa isang imahe ng engkanto elemento dyan. Nasa pisngi niya. Nasa loob. So marami sila magkakasama. Ayan, gusto ko lang ipakita sa inyo yan para uh, may idea kayo sa tawas sa papel, ano? Tawas sa papel. So minsan, kasi kung hindi mo talaga ituturo ng mabuti, hindi makikita nung nagpatawas sa papel kung ano gumagambala sa kanya. Pero pag itinuro mo na, katulad nito, itinuro mo, makikita na talaga kung ano gumagambala sa kanya. Katulad niyan, may matanda na kala mo ermitanyo, di ba? Tapos may babae, nakasama yun, at may engkanto elemento talaga lalaki. Ayan, nasa pisngi niya. Kung makikita nyo. Lalo na may mga third eye dyan, alam ko nakikita nyo yan. Pero yung mga wala naman, yung sabihin na natin na hindi, hindi, hindi bukas ang third eye, pag itinuro mo, katulad nito, pag itinuro ko na ganyan, siguro naman nakikita nyo yan, naka-side view na yan, ano? Mapapansin mo. Kitang-kita naman yung mata niya, ilong at saka bigote, balbas, no? Kitang-kita nyo na, ayan, no? Kitang-kita nyo naman yan. So, kahit wala kang third eye, sa tawas sa papel, makikita o mag, ma, uh, matutukoy natin kung ano gumagambala sa inyo. Okay? Ganyan, ganyan, ganyan yung proseso ng ating tawas sa papel. Sa mga, sa mga gusto magpatawas sa papel, ano? Sa mga gusto magpatawas sa papel, uh, P M lang kayo. So, i-P M nyo lang sa Messenger. Okay? P M lang. Uh, ingat lang kayo sa mga scammer kasi yung tawas natin naman sa papel, uh, wala namang bayad dyan. Donation lang kung may donation kasi uh, kailangan natin ng papel, posporo, ayan, kandila, no, tsaka load ng cellphone. Kaya may konting donation na kaakibat yung tawas natin sa papel. Sa mga gusto naman na talaga magpatawas sa papel, P M lang kayo. Ingat lang kayo sa mga scammer. Pagka medyo may nangi-scam na sa inyo at mapapansin nyo naman yan kung ano-ano dinidemand, ano, lalo na pera, Uh, ulitin ko na naman kung kahit na anong larangan yan, mapanegosyo, kahit na ano pa man yan, no? Basta may involved money, may involved na pera, video call nyo para sigurado kayo, para hindi kayo maloko. Uh, Okay? Uh, bukas araw ng Martes, maganda maggamutan aktual. Alamin nyo yung address, address dito sa San Jose del Monte, Bulacan, maggamutan tayo aktual, no? Sa mga talagang may gambala espiritual. So ayun mga kapatid, mga kapanalig, magandang umaga ulit sa inyo. Gusto ko lang na makita nyo to. Bigyan nyo naman po ako ng konting pabor. Pakishare ang live video na ito, okay? Kung kayo may mga problema espiritual, lapit lang. Walang problema, libre naman po gamutan. Donadonasyon lang kung meron, kung wala, okay lang. Basta lumapit lang ho kayo, basta kailangan nyo ng tulong espiritual, lapit lang po kayo. Huwag ho kayo mahiya, lumapit, ano. Bigyan nyo lang ako ng konting pabor. Pakishare ang live video. Maraming salamat, mga kapanalig, mga kapatid, babus, mga idol. May the force be with you. <clears throat> Naku po, ayan.